Bakit ba nagbibigay ang mga OB ng oral contraceptive pills para sa mga babaeng may PCOS or polycystic ovarian syndrome? Hi everyone, I'm Doc RB, your board-certified OBGYN perinatologist or high-risk pregnancy OB. Ang PCOS or ang polycystic ovarian syndrome ay isang systemic disease na kung saan meron kang hormonal imbalance. Dahil dito, nagmamanifest ito bilang problema sa pagreregla o sobrang dalang ng pagreregla o sobrang hina. Or bigla ka na lang magkakaroon ng malakas na regla after ng mahabang palugit na hindi ka nagreregla. Pangalawa, kung meron kang signs ng hyperandrogenism na kung saan nagkakaroon ka ng hormonal acne or pagkakaroon ng mga buhok katulad ng bigote, balbas, pagtubo ng mga buhok sa mga parte ng katawan na hindi dapat ito tinutubuan. At pangatlo, kung meron kang ultrasound findings ng polycystic ovaries. So kung meron kang 2 out of 3 ng mga symptoms na to, meron kang PCOS or PCOS. Ngayon, pupunta ka sa OB. Bukod sa lifestyle modification like proper diet and exercise, losing weight, pagtulog ng maayos, ang isa sa mga binibigay namin ay oral contraceptive pill. Dahil bukod sa kanilang contraceptive effect, ang OCPs ay nakakatulong sa PCOS sa pamamagitan ng pagre-regulate ng hormone dahil meron itong estrogen and progesterone. So, kung meron kang mga components ng hormone na ito in a steady amount na binibigay sa katawan sa pamamagitan ng pag-inom ng pills ng tama, naaayos ang pagreregla. At nakakabawas nito sa mga simptomas ng hyperandrogenism. So, give or take mga 2 to 6 months, aayos ang mga simptomas, magiging regular ang regla, mababawasan ang pagkakaroon ng mga bigote, balbas, at nababawasan ang maraming mga tagyawat. At pag magpapa-ultrasound ka, mababawasan din ang polycystic ovaries. Ngayon, gusto mo naman magbuntis, pero binigyan ka pa rin ng inyong OB ng pills. It's just for a short amount of time at ito ay para ma-regulate lang ang regla para mas maging predictable ang ovulation ninyo. After which, bibigyan namin kayo ng time coitus o kung kailan kayo magkukontak or magiging intimate ni mister para mas mapataas ang chances ng pagbubuntis. So, napakaraming uses ng OCP sa mga babaeng may PCOS. Kaya ngayon, alam niyo na, tandaan, ligtas ang may tamang alam.